Nung binuksan mo to kanina, walang lumabas na freon.
Ay, may munti, sir.
Kunti, kunti lang. Dito ang leak nito kadalasan dito sa ano. Dito, tingnan mo to, Mako. Ang buksan mo nga doon, Mac, doon sa ano, i-detach mo yung evaporator niya at ibaba natin. Sige. Oh, tingnan mo dyan, oh, tanso lahat, ano. Sige, irwar mo, Mac. Iwar mo ata amin. Oh, ito. Ba't parang umumbok dito? Ay, wala. Ano lang yan. Sige, guyudan. Sige, alalayan mo. Ito wala to. Ano lang yan. Hindi naman natusok to, Maka. Baka dito ang tama niya. Kaskasan mo nga. Oh, ito pa oh.
Hindi sir, konti.
Hindi yan. Gasgas lang.
Hindi sir.
Oh. Oh. Kung ganun, katingin garod natin dito. Katingin mo rito, Mac. Dito, tsaka dito, ah. Yung cutter lang, tas even mo. Ilabas natin. Kasya, yung ano. Wala naman siguro dito. R600.
Kahaba yung 1/4 na ilalagay.
Hindi, gano'n nga kahaba yung eksakto niya.
Dito. Hanggang dito. Pwede na dito, Mac. Dito.
Kaya na yan.
Okay, dito, ah. Yan, oh. Okay.
Ikaw na bigyan ko.
Yan, papalitan natin yung, tingnan nyo ang ano nito, oh. Dito, copper tube, ano. Copper tube. Pag akyat dito, copper tube pa rin. Pero tingnan mo, pagdating dito, yung copper tube naging puti. Ayan, oh. Oh, naging kulay puti. Ayan, oh. Oh, ayan. So, ayan, oh. Copper tube dito. Kikita nyo ba? Copper tube, pagdating dito, naging aluminum. Ha? Aluminum na dito. Copper tube dito sa baba. Sa suction line. So, yung mga sinauna na ref, ang alam ko talaga ito, copper tube to dire-diretso hanggang dun sa may evaporator. <laughs> Pero ito, tingnan nyo. Galing siya sa copper tube. Copper tube dito, pagdating dyan, aluminum. Oh. Tingnan natin sa loob. Dito naman sa loob, pinagdugtungan ng evaporator yung ito. Oh, di ba? Ah, copper tube yan. Oh, yan. Dinudugtong na ni Mac yung capillary niya. Copper tube to, di ba? Pagdating dito, ayan oh. Copper tube din. Oh. So, nakatago yung aluminum. Ano? Nakatago yung aluminum. Bakit kaya? I-comment nyo nga dyan sa comment section natin kung bakit nakatago yung aluminum. Ayan. Ayan oh. Ang ginagawa natin oh. Spinner. Ito yung na bearing na AC. Yan, siguraduhin mo, Mac, na walang debris na maiwan, oh. Yan, go. Okay. Sino ito? Rod mo. Okay. Next.
Ayan o. So, binago na natin lahat. Tanso na yan. Dire-diretsong tanso yan. Walang daya. Doon sa baba.
Ito lang labis wala.
Guys, suksok natin. Fred, alalay mo si Max sandali. Ito ka muna. Doon ka sa likod, Fred. Ayan, so, tanso na lahat yan. Yan, oh, huwag mo nang hilahin. Meron pang ano, straight mo, tata. Sige.
Sige, Fred, ila mo yan.
Ila yung capillary, Fred. Eto. Yan, oh.
Nandiyan na.
Sige. Yan na.
Di pa.
Sige. Yan, oh. So, yan.
Wait lang, wait lang.
Okay, pwesto mo na dyan, Max. Tama na, Fred. Kaya niya na yan. Tanso na lahat yan. Yan, oh.
Yung.
Tanso na lahat yan. Yan. I-fix mo na dyan. Tapos, karga ng insulation.
Epic. Sabi ko sa inyo, sir, tatama eh.
Saan? Ito tama. Iwas mo ah. Sige, balik mo muna yan mga tornilyo niya dyan. Tapos, para minsan nandito sa likod. Ayan oh. Tanso dito pagdating dyan. Aluminum. Ayan. Hanggang dito lang. Ayan ang sikreto. Sikretong malupit. Dugtungin mo na lang dyan. Ito na lang. Sa ano susunod na baan mo lang yan. Okay, kabila. Sige, karga nyo na.
Dito. Sinara mo? Okay, karga.
Mo patata papiro to.
Okay, karga nyo. Okay, initial charge. So, mainit na yung condenser niya. Ayun na, umuusok-usok. Ito na mga ka-RDC TV. Ito yung ginagawa natin na ref. Ito yung aluminum yung ibang tubo niya. So, dapat, ay no, okay na, ganda na. Ayan. Bato na, oh. Kita nyo. Okay na. Ganda na ng pagkakayelo. Ayan. Okay na to. So, yung naging problema nito, nag-bypass ako ng tube niya. Ito yung tubo. Tsaka, nagpalit na rin ako ng capillary. Ayan siya. Ayan. Tinanggal ko na rin yung charging line. Ayan. Ay, bali, ito na yung problema nyo. Ayan, oh. Yung copper dito, copper tube packet. Pagdating dito is nagiging ano siya, aluminum. Ayan. So, okay na to mga ka-RDC TV. Ang ganda ng pagkakayelo niya. Musok-usok pa. Matutuwa si ano dito, si Colonel. Yan, okay na mga ka-RDC TV.